So guys. Mm. Yan ang driver. Oh. Mm. Si nag-crave kasi kami ng dilis. Prito, lagyan ng itlog at harina. Kaya hanap kami ng isdang dilis. Oh. Bili kami. Mm. <laughs> Hirap talaga walang stand. Wala, nag-stand mo pag naabot. Ay. Pasyal muna kayo guys dito sa aming lugar. Sa Zamboanga City. Comment naman kayo guys kung taga saan kayo, kung nanonood kayo sa aming video sa YouTube. Dito to sa Mindanao, Zamboanga City. Ooh. Kaya ayan. Ayan na guys. Ano ko sa inyo. Ang init. Hmm? Init guys. Subscribe naman kayo kung dumaan ito sa inyo. Subscribe. Like and share and comment kung taga saan kayo. Kung napanood nyo ito, kung taga saan lugar kayo. Ayan. Init. Tapos, bigla na naman ano, dumilim. Medyo, oh, hindi mo maintindihan ang panahon. Hmm. Guys, parang umaambo na naman. Umaambo na. Hello guys, dumating na kami. Bili tayo ng isda sa palengke.
Tayo. Isda. Dilis. Gusto ko dilis. Ano dilis? Wala man sila dilis. Wala yung mga dilis. Wala yung mga dilis. Limpyo man. Wala yung mga dilis, no? Wala yung dilis. Bulinaw. Isa na.
Ang iya ani ron kay nag unya pang sila dapat mag-video balik.
Hmm. Na, oh, pero wala pa. Santa Cruz na lang. Na, okay, wala yung tag-iya. Hmm. Nya pa daw. Naon tay bulinaw dito, oh. Santa Cruz lang sa. Kay naghipos pa sila. Crave yung kukan, oh. Sana, oh. Dilis. Ah, wala silang bulinaw, guys. Wala silang dilis. Mayroon doon pero nakaano pa, wala pang may-ari. Mamaya pa daw yun mag-display ng two thirty. Ah, ito na. Ang cellphone nasa mo. Punta kami doon sa Santa Cruz. Tingnan namin doon. Meron doon guys, pero nasa ano pa eh. Kanina umaga nag-display sila, niligpit pa, wala pang may-ari doon. Mga mamaya pa daw mga two thirty. Hmm, alas dos na. Palambutin muna natin, guys, makaduday. Ang karne, katay ng Bicol Express daw, Bicol Express. Free beans. Lah, nasunog na. Oh. Basta sa uling ba? Mm. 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 Ah. Mahirap. Mahirap pa sa mahirap. Mm.
Ha? Dar, ang kumpit daw, Dar? Oo, kato na lang, paano kumpit? Hmm. Ano guys? Tapos, back to, dito na naman tayo. <laughs> Butan dira. Nag-inom na ka? Na, giinom ko kada adlaw, inom. Pero, Stoy, mag-inom? Si Marian talla na eskwela. Hmm. Aral jo kay malu kwan kay ele jo ko sa si oh. Ay. Mga kamamshi oh. Ay, singot oh. Ating sa labas kami nagluto oh. Mm. Ay, mira ka jo. Usa daw yun, hindi pang cholesterol, pero <laughs> cholesterol. Ay, Diyos ko. Kamu siya na pagata.
Gata pa.
La. Guys. Hmm. Lagyan na ng gata. Paano na natin yan? Patuyo-tuyuin. Hmm. Sa mga may high blood, andam na lang amlodipine. five milligram. <laughs> Amlodipine. Andam na lang amlodipine, five milligram. Sa kahoy lang yan kami nagluto. Guys, mm, mga kaduday, oh, luto na ang aking Bicol Express. Mm, sunog pang aking dilis. <laughs> Dilis, oh. Kasi nag-double-double. Kain na kami. Kain na tayo. Halang-halang na gani na. Di man ni mauo.
Ano?
Sagol yun ni ang ano.
Ang irog ning kon. Ang irog ano ni diha. Hindi. Okay lang karne? Wala amoy? Wala, okay lang no? Di man na, presko man na dito sa palay. Mm. Kain ka guys. Mm. Sarap ra. Ganun tabutangan og kuan, unsa na oh. Sitaw babalatong. Di magus papa nimo daw. Ay na daw. Mm. Okay pamati.
Hmm.
Ha? Okay na?
Mo igdaw karon.
Ha, buyong? Buyong juga?
Di kayo.
Mm. Labad ulo.
Dili.
Unsa man?
Buyong jud.
Nag-inom na ka tong kwan?
Dua.
Di man na angay iingon duha. Dapat everyday jud ka mag-inom ato. Nawala kung kinuha adlaw ninyo. Ha?
Ikaw.
Ha. Ang ko, bakit kong ilim? Umainom na ko ka, hmm? Di na on pa niya.
Hmm?
Di na on.
Noon.
On ba?
Ini silutan.
Hmm?
Kas pang oras. Ligo niya.
Taga ni mo ani halang?
Hmm?
Taga ni mo ani?
Kaya dalag sa labita. Hindi ko na. Ito sige.
Di mo kay alam.
Diri lang niya, ayo na. Ilabay.
Di pag ulo ba? Wala, tulog ng plano, ha? Na.
Wala mo. Kain guys. Oo nga to kay mukha pa. Lord. Morning, morning mga kam mga guys, labas tayo kasi magsuman ako. Dahon, nagkuha na ka dahon?
Wala pa. Ang butang ko sundang. Kurbet tunggi.
Sundang?
Ang taas.
Kani dili na mao.
Dili.
Na naunsa na.
Kurbet tunggi.
Magsuman kuha siya dahon guys. Mm. Ako'y gamay kamanting nabilin sa pot ako to sumanon.
Patay lagi ang kuan.
Ha?
Sa balay, dako na ko nga.
Namatay na.
Oh. Diya bisa bakong ka ana oh. Bigid maulanan, may diya pagkabalay.
Ano kakabalo namatay?
Naya kay Male.
Wala na day diri.
Kanumari na diya.
Bungkag. Unsa ni lap?
Balik ko magwa pa ka karon.
Unsa day ni lapinig?
Kita kaabutan. Pataas to.
Ito lapinig kasi pasgaw mo na ipakita tayo.
Unsa pasgaw?
Itong lapinig kasi ilang balay nga murag dakuha na oh.
Unsa day?
Wala siya.
Mana ito bigaran sir?
Gamay lang.
Gamay lang pero grabe na mamaa.
Wow.
Iandam lang ta. Para kung tawag yun ang kuan. Automatic.